Galing sikap. Ako'y naiihi. Kawawa naman tong buhok ko.
Hindi naman masyadong malawak dito. Mga kasaysayan ng unang panahon. Ano yan? The Harbor of Hong Kong from an original sketch. Yan pala ang mukha ng dating Hong Kong. Hong Kong Central portion of the town of Victoria. Ah, kita mo oh. Talagang ng bundok pa talagang sa likod. Tapos ito, New Royal Naval Hospital, Hong Kong. Saan kaya to? The late D. Nilaton French surgeon. Ang pangalan niya sa taas. Saan to? Sa Lai King? Lai King. Yung kasaysayan. Ito yung pinaka-boat. Hanggang ngayon makikita mo pa rin to. Model of Sampan. Hong Kong Island. Ito palang mukha dati ng ano, Central. Yung mga building di pa masyadong matataas. Ayan siya. Pero ngayon, napakalaki na talaga pinagbabago. Yung mga building masyadong mataas. Ito. Ito yung pangalan. Ayan. Ano kaya ano to? Anong taon? Ganito pang mukha ng Hong Kong noon. Ganyan. Kahit yung mga boat doon. Tapos, ito. Yung mga building noon, hanggang ano lang siya. 3 floor, 4 floor. Yung may makita ako ng ganyan, parang ano yung nasa Mandarin Hotel, parang yun na lang. Saan ba ito? Yung mga building noon pala, nung unang panahon dito sa Hong Kong, mga ano lang, mababa. Hindi masyadong mataas. Kahit yung harbor nila, oh. Yung dito banda, mga harbor, hindi pa masyado na-improve. Tapos yung mga boat, gawa talaga sila sa wood. Yun, oh. Ito yung image talaga. Image ng Hong Kong.
Ito lang pala yung mga terminal nila dati, oh. Ganito lang. Pero ngayon ibang-iba. Napaka-modern. Yung ganito. Ano? Napaka, ano talaga. Ito sa Yau Ma Tei Harbor with the City of Junks of Hong Kong. Ito pala mukha ng Yau Ma Tei. Dati. Ito naman, Old Kowloon. Chinese Narrow Street in Old Kowloon City. Yan. Yan ang mga street. Parang mga siguro mga 1960s yung mga ganyan. Ayan. Ganito may mga bubong. Makikita mo may mga bubong-bubong. Pero ngayon wala ka nang makita. Ito yung mga terminal nila. Ay, may malaking barko din noon. Kita mo kahit yung mga damit nila noon. Ganito, oh. <laughs> May sombrero. Iba pa talaga. Ito, Kowloon from Lugard Road. Tsaka noon pala, malawak pa yung dagat. Ayan, oh. Tapos yung mga dito, dati, ganito palang mukha. Pero ngayon po, grabe yung building dito. Nakaikot na yan dyan mga building. Ay. Wow. Ito, oh. Iba't ibang flag. Korea, Philippines. Ano yung next? Ayan, oh. Mag-ano ka ng, ano, ng flag. Kung saan ba yan ng mga nalalaman mo. Model of big tail junk. Mr. Kwok Taki. Kwok Taki. Yung boat. Number 1 boat. Ayan, ah. Ah. Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Madilim. Ayan. Grabe pala, oh. Mga tulay-tulay lang din na kawayan pala noon, oh. Paano pag mag-winter? Winter yata to eh. May mga ice-ice pa siya. Junks Hong Kong. Ito makikita ko pa rin yung parang ganito ngayon, oh. Yung may mga parang gulong. Pero modern na kasi may kulay na ngayon.
Napaka ano din pala yung ano noon panahon no? Yung Hong Kong. Mahirap din pala. Ito naman yung mga malalaking ano, Wester Mart. Ito yung evergreen na yan. Hanggang ngayon, andyan pa rin yun. Yung evergreen. Parang may mga sariling barko na yan sila ngayon. Ito yung mga ano, yung mga tank na ano, nagsusupport ng mga pagkain dito sa Hong Kong. Yan. Iba't ibang company na nagsusupply. Hanggang ngayon, makikita mo talaga yan yung ano, ang may mga sariling barko. At ito din, ito ngayon, palagi ko ito makikita dito sa Hong Kong mismo din. Itong malaking barko. Kailan pa kaya tayo makasakay niyan dyan? Dream Cruises. Ayun, ilang palapag yan. Tapos sa taas niya ako, ano, may mga ano siya, swimming pool, may mga slides. Wala bang ano dyan? Basketball court. <laughs> Grabe kaganda oh. Ganyan pala yan. Tapos ngayon, yung makikita mong city ng Hong Kong, ganyan na siya. Ayan. Ganyan na yung image ngayon. Yung mga building, kung gaano nakatataas. Ayan. Ayan, makikita ko yung building namin dito. Ayan, ito yung building namin na tinitirahan sa ngayon. Ayan. Ito na yung ano, bagong mukha ng Hong Kong. Tapos, saan ba? Ay, hindi ko makikita yung mahabang bridge. Ito yung IFC. Tapos, dito tayo banda, dito sa dulo. Ayan. Big Tail Trunk. May mga pangalan pala yung mga boat na yan. Dito tayo sa ano, sa museum. Museum ng Hong Kong. Museum na sa ano, sa may harbor. Ito mga ano, kinakargahan.
Marine Department. Mga tugboats.
即係我哋自己啦，因為我哋 做嘅鋼材咧係比較環保啦，
Dating panahon, ayan, kinakarga. Ganyan.
咁變咗咧，我哋請咧通常都喺我
Ayan ang mga product nila, mga saging, oh.
接受到
Ayan, mga saging. Ang hirap din pala ng buhay nung unang panahon dito sa Hong Kong.
原來 機手都係，但係有時 頭 先你講嗰啲 機 手咧，或者 number one 咧，其實喺碼頭操作同海面操作係完全兩樣。
Ayan. Buhat-buhat nila yung mga sako. Ay, sorry. Ayan.
有啲人係做嘅，有啲人係真係做嘅。即係我試過睇片出邊啲躉船，即係有啲浪，你又要 控制到個場面，叫到佢變唔過，又要即係 變都 係 一個動作，一個
Yung talagang kinikerry talaga yun. Ano meron dito sa loob nito? Oh. May madilim. May nakaupo dito. Hindi ko parang sine. <laughs> Pwede ko parang umupo dito. Then manood ka niya. <clears throat> Mga history din pala nung unang panahon.
Hey, look, these are all real photographs.
Ang ganda oh. Oh. Nung unang panahon din pala yung ganyan. Ayan. Ang ganda. Parang totoo lang. Labas tayo dun. Ayan, ito na yung pinakatotoong Hong Kong ngayon. <laughs> Yung hindi mo makikita sa mga picture-picture lang. Yun ang mga totoong ganap. Ayan ah, may water taxi. Saan papunta kaya yan? Ayan, ayan na yung totoong Hong Kong ngayon. Ito sa Central, ganyan. Tapos tubig sa baba. Ganda pala oh. Parang nag-ano pala sila ng ano, symbol. Ano mga kasamahan? Umakyat yata.
Ayan, thank you, thank you so much guys for watching. Nag ano pa kami, baba. Andun sa baba, may mga panoorin dito. Bye-bye.